Usapan na muna natin is kung paano tayong maglagay ng pondo. Inuulit natin, pwede kayong mag-register, pwede kayong mag-download ng app, pwede kayong mag-apply um, dito at gumawa ng account na walang money involved. Pero kung maisipan nyo nang gusto nyong gumawa ng um, pera or gusto nyo nang mag-trade or gusto nyo nang masubukan, ang pinakamaganda gawin ngayon is yung P two P. Okay, ito. Ito yung nasa taas. Actually, meron naman siyang iba't ibang ways kung paano kayo mag-register sa website nila. Pwede kayong mag-register, or I mean, pwede kayong mag-fund through um, Cebuana, pwede kayong mag-fund to um, M. Lhuillier. Pero since COVID ngayon, mas mabuting mag-fund na lang kayo sa mga loob ng bahay nyo. Okay? Gamitan nyo na lang ng online banking, GCash, at kung ano-ano. So, gawin na natin yan. So, for example, punta tayo dito sa P two P sa taas. Now, dito sa taas, kung nakikita nyo, may iba't ibang um, coins dito sa taas. U S D, um, B T C, B U S D, B N B, Ethereum, at kung ano-ano pa. So, focus lang muna tayo dito sa U S D T. So, bakit U S D T? Kasi mas stable daw. According to Google, mas stable daw ang U S D T kasi nga medyo connected dito sa dollars. So, mas maraming tao yung gumagamit at nagfa-fund ng U S D T. Okay, so hindi ko alam kung may expert pa dyan sa inyo. Paki-comment na lang po sa baba kung bakit U S D T yung ginagamit na karamihan. So, ayan, may mga available dito na nagbebenta ng U S D T like si Limitless, si Coin, si Crypto, McQueen, at kung ano-ano pa. Now, I want you to focus dito sa mga prices na meron tayo dito. Like for example, kay Limitless, yung price ng yung, um, U S D T niya is forty-nine. Kay, um, Coins naman is forty-nine point twenty, forty-nine point thirty. So, ang piliin nyo dito para mas makamura kayo is of course yung pinakamura. Sino yung pinakamura sa kanila? Of course, oops, sorry, napindot ko. Balik tayo, balik, balik, balik. Okay, back, back, back. So, pi-, sino yung pinakamura sa kanila? Ang pinakamura is si Limitless. Pero, yung titingnan nyo din naman dito is yung, um, limit ng stocks. Kasi, for example, dito kay Limitless, um, pwede kayong bumili ng, ng coins worth five hundred pesos hanggang three hundred thousand pesos. Dito naman kay, um, Coins Pro, pwede kayong magbumili ng coin na nagre-range ng around five thousand until one hundred twenty thousand pesos. So, um, depende na yan sa budget nyo kung saan kayo mas makakamura. At depende na yan ngayon sa budget nyo kung saan kayo, um, mas makakatipid, kumbaga. Okay, so It's up to you na yan guys kung saan yung pipiliin nyo. Pero based dito sa information dito sa baba, kung ako ito, pipiliin ko si um, Limitless, of course. So, kasi siya yung pinakamura. And at the same time, um, pasok sa budget ko, kumbaga. Pagpalagay na lang natin na nagbabudget lang tayo ng five thousand. So, dito na lang tayo kay Limitless. Okay, so ayan. Click natin si Limitless. Now, dito sa uh, enter amount, i-enter mo dito kung magkano yung budget mo. For example, gusto mo lang munang masubukan, pwede kang mag-enter dyan ng five thousand. Okay? As a start, para lang malaman mo kung paano mag-trade, para lang malaman mo kung um, ano ang process sa pagtitrade dito sa Binance. So, pwede mong subukan yan. So, click natin yan. Like, for example, maglagay tayo ng five thousand. Ayan. At buy U S D T. Okay, so dito, kung mapapansin nyo dito guys, may timer siya dito sa taas. So, if I were you, do this thing um, bago pa matapos yung timer. So, uh, punta tayo dito. Like, for example, um, ano na to? Ayan, eto na nga pala. Ito yung mga uh, information na kakailanganin mo kapag nag-bumili ka or kapag bumili ka dito kay um, sa seller na to. So, punta tayo kay GCash. Ang ginagamit kong mag-transfer is GCash. So, punta tayo kay GCash. Wait. Okay, saan si GCash? Okay, so bali mag-login na muna tayo kay GCash. So, eto na. Nakapasok na tayo kay GCash. At eto na yung um, send money. Okay, magsasend na tayo ng money kanino? Sa bank. Kasi ang nakalagay dito is eto, Union Bank. So, ang piliin mo ngayon is yung Union Bank. Saan yung Union Bank dito? Ayan, piliin mo. So, account name. Punta ka na naman sa information niya. Copy mo ito. So, ayan, copy. Kapag na-copy mo na yan, balik ka and um, paste mo dito. Like, for example, paste. Ayan. And so on and so forth. Hanggang na-fill nyo na yung mga information na kinakailangan dyan. Tapos nyan, kapag na-fill nyo na yung information na kailangan dyan is um, take a screenshot. Importante yung screenshot nyo guys. Okay? As a proof of payment. Now, kapag na, nakapag-screenshot na kayo, lagay nyo mark as paid. Okay? Now, pwede nyo naman siyang i-message. May lalabas dyan sa, sa taas. After nyo na-click yung mark as page, uh, I mean mark as paid, may lalabas dyan sa taas na um, chat. Pwede nyo siyang i-chat na, sir, nakapagbayad na ako, or sir, here's my proof of payment. And i-confirm niya yan. Kapag na-confirm niya na, uh, okay na yun. Um, ibibigay niya na sa inyo yung coins na meron kayo. So, since hindi tayo magbabayad, uh, I confirm that I have not paid. Yes. Okay, so since hindi tayo nakapagbayad, Lagay natin, I confirm that I have not paid, of course. And ayun na nga, um, punta na tayo doon sa um, coins. Back tayo, back. So, kapag nakapagbayad na kayo dyan, lalabas dito sa wallet nyo. Dito sa wallet nyo yung fund. Okay, now, click natin yan. Ayan. So, lalabas na dito yung amount ng pera or amount ng um, fund na binili mo or amount ng U S D T na binili mo. So, ganun lang yung funding, guys. Now, kapag sa futures naman, kung gusto mo namang i-fund yung futures mo, pwede mong i-transfer yung pera mo sa spot wallet papunta sa futures mo. Paano? Click mo lang yung future and click mo lang yung transfer. So, ayan, click mo lang yung transfer dyan. Tapos, it, um, click mo lang yung transfer from spot. Eto. Click mo lang yung transfer from spot to Binance. Ayan. Nag-request timeout patuloy. Pero you get the idea. So, click mo lang yung spot and click mo lang yung future. So, ganun lang tayo mag-funding, guys, dito sa Binance. So, una, ulitin natin. Uh, dapat may pondo ka sa GCash mo. Send mo doon sa, sa buyer, or I mean sa seller. Take ka ng screenshot kapag nakapagbayad ka na. Send mo sa kanya yung proof of payment mo para ma-confirm niya. Tapos nun, kapag na-confirm niya na, eh, pwede na kayo magsimula mag-trade. Okay? So, ipapaliwanag naman natin yung mga futures at yung um, spot sa mga susunod nating video. Kasi yung video na ito is, ano lang, yung funding lang. Kumbaga, kasi marami nang nagtatanong nun. So, ayun lang. If you want to see the part two of this video, please subscribe sa YouTube channel natin at doon natin ipapaliwanag lahat. So, thank you so much again for watching. Have a great day. Bye-bye!